Prestihiyosong award ng Pinoy photographer sa Amsterdam, hindi nito natanggap ng personal dahil na-deny ang visa. Isang Filipino photographer ang na-miss ang opportunity na personal na maparangalan sa ikalawang pagkakataon sa isang international awarding ceremony nang dahil sa denied na visa. Kung ano ang buong kwento, eto. Nakatanggap ng imbitasyon ng Filipino photojournalist na si Noel Celis na dumalo sa World Press Photo o WPP sa Amsterdam para tanggapin ang Golden Eye Award na napanalunan ng kanyang entry na Four Storms, 12 Days. Ipinapakita sa mga litrato ang naging karanasan ng mga Pilipino nang sunod-sunod na hagupitin ang bansa ng bagyong Marce, Nika, Ofel at Pepito bago natapos ang taong 2024. Pero hindi naka-attend si Celis sa nasabing awarding. Bakit? Ibinahagi niya sa kanyang social media account na na-deny ang kanyang visa dahil wala itong naipakitang mga dokumento na magpapatunay na isa siyang empleyado dahil freelance work ang mga kasalukuyan niyang tinatanggap. Dahil dito, pinaghinalaan ang photographer na baka mag-TNT o yung mas kilala bilang tago ng tago daw ito sa Amsterdam o yung pagtatrabaho sa ibang bansa ng walang mga legal na dokumento. Pero nilinaw ni Celis sa kanyang post na hindi siya nag-apply ng tourist visa, sa halip ay imbitado siya at isa pa ngang awardee. Sumali si Celis sa WPP para ipakita sa buong mundo ang isa sa mga suliranin na kinakaharap ng mga Pilipino. Dagdag pa niya, makita lang daw na mas malaking audience sa mga litrato ay isa ng accomplishment para sa kanya. Samantala, hindi ito ang unang beses na nakatanggap ng award si Celis mula sa WPP dahil noong taong 2017 ay nanalo ng third prize ang kanyang entry na The Philippines' Most Overcrowded Jail. Sa muling pagkapanalo niya ngayong taon, napabilang si Celis sa 42 regional winners na napili ng jury mula sa 3,778 photographers na lumahok mula sa 141 mga bansa. Gayunman, sinabi ng award-winning photographer na ipapadala na lang ng WPP ang kanyang panibagong karangalan. Ikaw, anong masasabi mo sa nakapanghihinayang na naranasan ng photographer?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.